Katatapos nga lang ng Pasko at katatapos lang din ng bagong taon at eto nga bigla ang lakad kami pauwi dito sa amin sa Bicol. Dahil nga sa layo ng binahe namin, magmula nga kami sa Cavite at ito na nga kami first stop namin dito sa Tiaong, Quezon. Sa unang pagkakataon at sa tinagal na rin ang hindi ko pag-uwi sa amin ay matitikman ko dito yung pinagmamalaki nilang Gotong Batangas. Ay sorry nga pala mga Tiang, hindi nga pala ito Gotong Batangas kundi Gotong Quezon. Hindi naman sa pag-iinarte, hindi talaga ako mahilig sa mga ganitong pagkain lalo na sa mga masasabaw katulad ng goto. Bali nga silang tatlo lang ng aking kapatid at ng aking partner ang kumain, pati kasama ang aking pamangkin. Sinubukan nilang kumain pero ako talaga hindi na ako umorder at sinubukan ko na lang tikman kung ano ba ang pinagmamalaki nilang goto. Matapos nga nilang kumain ay lumarga na rin kami at umalis na rin kami dito sa Tiaong at pinagpatuloy namin ang aming biyahe. Gabi nga pala kami nang umalis dito sa Cavite at hanggang ngayon nga ay patuloy kami bumabiyahe hanggang sa inabutan kami ng umaga dito sa Gumaca, Quezon.
Gabi.
Nag-stop over nga lang pala kami dito dahil nagtatawag na talaga ang banyo sa akin dahil puputok na talaga ang aking. Sa sobrang haba ba naman ang binahe namin ay maghahanap ka talaga ng CR kung saan ka pwedeng magbawas.
Panto.
Bali nga pala, mini jeep lang o mini owner lang talaga yung dala ng service ng kapatid ko para lang kami makauwi sa amin.
Bas. Pin.
Pagkatapos naming magbanyo at eto naman mag-relax tayo, kumain tayo ng noodles at magkape. Bago nga pala namin ipagpatuloy yung aming biyahe ay syempre kumuha muna kami ng picture dito sa tabing dagat at makikita nyo naman yung napakagandang view dito.
Ah, wala yun sa labo yun. Napakalayo nun.
Dali! Dali nga!
Ayan.
At bibigyan na ako!
Ay! Oh, oh, oh.
Ayan na po si Santa Claus, oh.
Nahihiya.
Namimigay po ng barya.
Thank you po.
Ay na po, ang kanya mga apo.
Next!
Oh, next. Uy, nyo.
O, ayan, next daw.
Yan ang mga, oh, sige.
Ayun.
Ayan, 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 ayan.
Ah, pumunta kayo dito.
Ang mga wala dito,
Ayan.
Buksan, oh. Nice Santa Claus.
hindi mo ibibigay.
Ah!
Ayan po, si Santa Claus.
Ikaw, ano?
Tawagin mo si Kuya Russell.
Dali! Ayan.
Ayan na, ayan na.
Tawagin mo si Kuya Russell.
Dali,
Barya-barya lang ino.
Huwag ka maingay.
dali, dali, dali.
Ito yun yung mga dollar.
Bigyan mo si Kuya Russell.
Ayan, ang dami.
Ayan na po.
Ang tagal na mamigay na.
Naka-safety pa yung ano. Ang hirap ng balot eh.
<laughs> Ayan po, hindi mahugot-hugot yung pinagbenta ng yelo.
Ang hirap.
<laughs>
Dali mo dito, be!
Ayan.
Ah, next!
Ilang yelo ang nabenta?
Kunin mo nga, be.
Next daw.
Wala na, kami na. Inay! Namimigay na Santa Claus dito! Si Inay, dapat.
Si nanay, wag na yan.
Ay!
Happy birthday naman yan po. <laughs>
<laughs>
Kunin mo, be.
Madali, sino pa?
Paano si Bibi?
Dali! Basta nali ka, tawag ka, dali.
Ah.
Pumunta kayo dito!
Ay, si Santa Claus.
Mama, ayaw pumunta.
Bayaan mo siya kung ayaw.
Uy, hindi ko natatanda na kayo magtanda.
Napagod ako. Alam na namin, alam.
Ikaw, magpila ka na, magpila ka na.
2, 4, 5, oh.
Ah, ito ang pinakagwapo nga po ni Ami.
Ayan.
Eh?
Ah, next.
Po.
Wala talaga akong pera
Next daw. O,
Dali na,
eh.
ako na lang.
Rosan!
Barya.
Kami naman!
I-stop mo muna pagka ano,
Oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Wow! Woo! <laughs>
Oh, ay,
Ay, ano.
ay, nasa na ang amin? Oh, ito pa, wala. Oh, yung baby.
Meron ka na eh.
Wala pa yung sa iyo.
<laughs>
Wala pa. Bukod yun sa iyo ay.
Arabic.
Oh, ayan. Ay, nakakarinig.
Nasanggan ni nanay, nasanggan ni nanay eh.
Wala na akong barya, oh.
Nakakarinig. Oh, ikaw. Uy, uy.
Oh, doble, doble.
<laughs>
Dapat ay buhos pa rin.
Yung baby. Yes.
Yung baby.
Kailangan ko yun.
Oh.
Uy, ayun dapat.
Huwag yan.
Oh, thank you po.
For official use only yan.
Oh, mabigyan po muna kami mag-bless.
Wag barya, wag barya, wag barya kay Bibi.
Ay, bawal ba yung pagbarya?
Wag barya kakaunti.
Kabayo.
Bibigyan mo pala 50.
Naku, si nanay. Huwag na si nanay.
Bigyan mo pa 50 para maganda si Pasko. Naghahanap buhay. Nasaan yung tatlong anak ni Ruby? Ayaw pumunta.
Baby, paano na daw Nanay!
Nagwawala.
Nanay, oh nay.
Nay, oh, ganda yan.
Inay.
Merry Christmas and Happy New Year! Yay! Yay!
Tama na, isa na.
Ah! <laughs>
Titiklopin natin para doble.
Ay, pagkataon sana ay
Ah, baligtad!
Yan po.
Ay! Yan, napapasko kay inay.
Pamasko namin kay nanay.
Sana, dalawa.
Ayan.
Ay, ate!
Dalawa daw.
Sino?
Nag-iinit pa po.
Nag-iinit ah.
Dalawa daw.
Tama na dala.
Kailangan dalawa.
Wala nang papansit ako ha.
Lagyan. Ay, ang dami niya, inay. Tatlo na yan. Ano?
Oh.
Dalawa lang, bakit naging tatlo?
Wow! Wow, may cake bukas yan. Kasama ng cake. <laughs>
Ay, kasama kayo. Dapat pala bukas mo na binigyan si inay. Bawiin mo. Bukas na si inay.
O, ikaw naman, Videoela.
Tama na, okay na yan.
Pambili ito na.
Alam, may ibibigay din.
Ay.
Ay.
Wala pa.
Ay.
O, Victor, oh.
Ayan.
Bibigyan sa libo. Hindi, wala na sa libo.
Uy, sana all.
Okay na yan, ayun na.
Mamaya, meron pa?
Wala.
Up, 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 up.
Victor, oh. Piso.
Ayan.
Dagdagan mo naman yung pamasko tabo.
Oh, ayan.
Thank you po.
O, lagyan mo yan. O, meron pa.
Titira na namin pamasahe na, ba maglakad kami. <laughs>
Wala na, 20 na.
Meron pa, may nakita akong pula.